So, kompleto na ang collab team, guys. Apil lang ta sa ila. So, sadya kay diri lingaw kayo. Tungod kay first anniversary nila.
Next, next.
So, na-invite ko sa nila. Alright. Ano, Skaberkso.
Ka-afford pa na
Ronald, alright. Tispy Vlog. Alright, kayo. Kuya Imar. Natunay. Si GGTV. Og si Ate Lela. Siyempre ito mga kumpanya nila, mga kumpanya, mama ni Lela ko nila.
Mga tunay.
Kahit sa mga handa, oh.
Salo-salo na katunay.
Si G Prakap sa sinang nagkuhan mo niyo.
Tunay makarang pili meron.
Tanaw sa kanin yung
Good morning, guys. Mana pagpamutang ang mga ingredients ni Kuya CGTV. So, siyempre dali na may istorya para maluto na. Sugang na. Alright. Mao na guys ang apadunga nga lechon
Uy, kap-kap.
Dapat nalingkuran na gid yung lingkod sila diri.
So, tinuod na gid ba?
Nagsama tagpilang bayad sa ako na.
Araw. Gusto ko mo magpaluto sa lechon bili. Kontak lang niyo si Elmer Z Vlog, si Katunay.
Ay, sinarambaw. Sinarambaw rin ako mga katunay.
Rambo na ko na. Pero hain kasi na mangita.
Pagtong na rin ako diri.
Oh, di payo. <laughs> Di payong. Alright, kayo. So, katunay, katunay na kaya.
Eh, Init diri, pagtong na.